Umaaray naman ang ilang mangingisda sa Mariveles, Bataan dahil sa paghina ng kanilang kabuhayan dahil sa oil spill dulot ng paglubog ng MTKR Jason Bradley. Yan ang ulat ni Ryan Lasigas.
Dumadaing na ang mga mangingisda sa Mariveles, Bataan dahil sa epekto sa kanilang kabuhayan kasunod ng paglubog ng MTKR Jason Bradley. Kagagaling lang sa laot ni Romy at ang kanyang mga kasamahan. Pero matapos ang ilang oras na pagpalaot, halos 1 kilo lang daw ang kanilang huli. Malayo ito sa 20 kilo bago pa man mangyari ang sunod-sunod na paglubog ng barko sa Bataan. Bukod sa masangsang na amoy nitong mga nakaraang araw, napansin din daw nila ang pagdami ng patay na isda sa dalampasigan.
Malaki yan. Kapag hindi pa nakuha yan. Wala na nga ako mahuli rito. Doon na ho kami na area doon sa kabila ng koridor na yun.
Mula dito sa ating kinaroroonan sa Barangay Cabcaben dito sa Mariveles ay abot tanaw na natin yung lugar kung saan lumubog yung MTKR Jason Bradley. At yung ilan sa mga palatandaan dito na nakarating na dito yung oil spill mula doon sa barko ay tulad nitong pinadpad dito na life vest na nagkulay itim na dahil sa langis. Sa datos ng barangay, aabot sa halos 1,000 pamilya sa Barangay Cabcaben ang apektado. Naglagay na sila ng mga improvised spill boom para mapigilan ang pagkalat pa ng langis. Sa kabila ng sinasabing presensya ng oil spill, may mga naliligo pa rin sa dalampasigan ang magpapamilyang ito, kasama pa ang mga batang nagtatampisaw sa dagat. Si Mark naman, masaya ding nagtampisaw kasama ang kanyang alagang aso.
Medyo malabo lang yung tubig, hindi gagaya dati talaga na medyo malinaw siya. Pero ngayon para na siyang medyo malabo.
Oo, pero parang yung epekto ng langis.
Wala pa naman po.
Ang kapitan ng barangay na si Reynaldo, aminadong naalarma na sa sitwasyon, lalo pat hanggang ngayon ay hindi pa nasisimula ng pag-siphon sa langis.
Oras na kumuan, hindi maagapan kaagad yung kuwan na yon ng mga Coast Guard at pumunta rito tong mga langis, eh siyempre makukuha na yung mga kuwan, magkakaroon na ng pollution dito, at the same time magkakasakit yung mga bata natin dito.
Ipinaliwanag naman ng PCG kung bakit hindi pa nila masimulan ang pag-siphon sa halos 1.5 milyong litro na industrial fuel mula sa MTKR Terra Nova. Tapos na ang pagselyo sa lahat ng valves at high-level alarm pipes sa lumubog na MTKR Terra Nova. Nakaposisyon na rin ang receiving tanker sa Ground Zero. Papalitan daw kasi muna nila ang capping bags ng metal caps na unang ipinangselyo para mas maging matibay oras na isagawa ng paghigop ng langis. Aabot daw ng isang linggo ang paggawa ng metal capping at bibilang ulit ng isa pang linggo bago ito tuluyang maikakabit.
Pag nagmadali tayo sa operasyon na ito, the whole Metro Manila Perhaps the whole Region 4, part of the whole Region 4A and Region 3 will be affected. This will have a massive effect sa Manila Bay kapag minadali po natin.
Nag-deploy na ang PCG ng Marine Casualty Investigating Team para magsagawa ng investigasyon.
So tuloy-tuloy po yan. Ang gagawin po natin ay magse-set up na po, magko-collect na po ng data, and then we will analyze kung ano po yung mga violations incurred by these vessels.
Nitong nakaraang araw pa inirekomenda ng PDRRMO sa provincial government ang pagsasailalim sa state of calamity sa probinsya ng Bataan. Pero hindi pa ito naaprubahan.
It's not an easy decision to come up with a state of calamity. There are parameters set by a specific guidelines set by the national government that we need to reach, that we need to meet first before we can declare another state of calamity.
Mula dito sa Mariveles, Bataan, Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.